Kumusta sa inyo lahat mga boss? So may dumating tayo na parcel. So ito yung isa sa mga pinakamaganda na U S B na ginagamit ko. So matagal na matagal kasi itong masira mga boss. So ngayon, uh, yung isa kong U S B na ganito, ay yung U S B card reader ko, uh, na ano siya, three years na. So ngayon, medyo nagbabagal, uh, minsan hindi makabasa, kaya nag-order ako ng bago. So pakita ko lang sa iyo, share ko lang sa inyo yung ginagamit ko na card reader na three in one na. Okay? Buksan natin siya mga boss. So ito siya mga boss. So ang, ang tatak niya ay LLANO. So yan. So three point zero na siya na multifunction card reader. So, pakita ko sa inyo yung loob niya mga boss. Paano itsura. So ito talaga, ano, matibay talaga ito. So isa kong, ay, isa kong card reader na ganito ay three years na sa akin. So, so hindi pa siya nasira, pero medyo nagbabagal lang minsan, hindi makabasa ganyan. So ayan, may kasama siyang ano, manual dito. Eh, meron siyang kasama na ito, panali niya. Ayan. So then ito yung kanyang itsura mga boss. Yan. May pangalan na LLANO. So, so meron na po siyang U S B Type C na port para sa cellphone nyo. Kung gusto nyo mag transfer ng files, yan, pwede po siya dito kayo mag-copy ng files. So dito nyo lang, input nyo lang po dito yung memory. Then meron po siyang ano, M M C na adapt para sa adapter. Then sa kabilang side naman po, yan po yung kanyang U S B port. So ito naman po yung sinasaksak natin sa ating mga computer or laptop. So yan yung itsura mga boss. Yan. So ito naman, ito, dito naman po siya i-install. Pakita ko lang po sa inyo kung paano. Yan. So at least to, pwede siyang hawakan, sabit sa kamay, ganyan. Ito natin. Kung may ginagawa kayo, nakasabit siya dito. Kaya magta-type-type kayo ng ano, pwede siya dito mga boss. So yan yung ano, purpose din ito. Para di mawawala, hindi nyo, hindi nyo hanapin kung saan nakalagay. So yung ano, tsaka parang ano na rin, design. So maganda to mga boss. So three years ko na yung isa ko nito hanggang ngayon, hindi pa rin nasisira. So kung kailangan nyo ng card reader na matibay, so recommended ko to si LLANO. Okay, so maghihintay nga lang kayo talaga kasi medyo matagal yung dating nito kasi talagang sa ibang bansa pa po siya nanggagaling. Okay, so nag-wait ako nito ng mga seven days. Pero minsan naman, depende. Wala naman seven days, five days, may andyan na siya dito. Makakarating na agad. Kaya naman mga boss, peace!